Isang magandang umaga po sa inyo mga kabukid. Sadyang napakasarap panoorin ng sumisikat na araw mula dito sa aming munting tahanan habang tayo nagkakapit, nag-iisip ng mga gagawin natin sa buong araw. At ngayon nga, naisipan kong i-share sa inyo kung paano yung buhay namin dito sa bukid. Unang task nga natin dito, pagkatapos natin magkape, magpapakain na tayo ng mga alaga natin. Meron kami ditong mga bibi at saka iba-ibang mga manok. May native, may bonsai, may white leghorn tayo na layers, at siyempre meron din tayong brown egger, yung mga heritage chickens. Meron tayong Rhode Island Red, Black Australorp, Dekalb Brown, at saka Barred Rock. At pagkatapos nga natin sila mapakain, mag-aalmusal muna tayo bago tayo gumawa ng ibang mga task. At dito nga napansin ko yung ating mga saging na may mga suli na naman na panibago, kaya naisipan ko silang ilipat. Nung nakaraang araw nga nakapaglipat na ako dito ng mga tatlong piraso. Buti nandito yung pinsan kong si Aji na makakasama natin ngayong araw habang wala si Bikbik. Heto nga't hinukay na niya yung paglilipatan natin habang kinukuha ko naman yung mga suli. Iba't ibang variety nga ng saging ang meron tayo dito. May kardaba, may latondan, may saba, may lakatan, may senyorita, at saka meron din yung tinatawag naming saging bundok. Hiningi ko nga pala sila sa iba't ibang mga tao na kakilala ko dito sa amin. Yung iba naman yung tanim ko sa likod ng bahay namin dun sa baryo. Nakakapagod pero tiyagaan lang talaga, wala namang ibang makikinabang yan kundi tayo. Nililipat ko nga sila kasi marami pang bakante yung ating farm. Para balang araw pag namunga sila, marami tayong ma-harvest. Tsaka sabi kasi nila hindi rin maganda pag maraming suli yung saging, kailangang ilipat yung iba kasi magiging payat na sila. Hayan, sa wakas nakakuha na tayo ng isa. Medyo natagalan tayo kasi iniingatan natin na huwag matanggal yung mga ugat. Hindi kasi siya tutubo pag walang ugat yung nailipat natin na saging. Tsaka maganda raw maglipat ng saging kung hindi mainit yung panahon, yung medyo hapon na o kaya umaga o kaya naman eh, magtatag-ulan. Tulad ngayon nag-uumpisa na yung ulan, kaya mas maganda yung panahon na to na maglipat ng mga saging. At pagkatapos nga, eh, diniligan ko siya para masiksik yung lupa niya at saka may panlaban siya sa stress na pagkakabunot ng mga ugat niya. At ibinalik ko nga yung lupang pinaghukayan natin ng suli para naman hindi masyadong ma-stress yung mother tree. At dito nga sa garden area ng asawa ko, may tatlong suli yung ating senyorita. Pero isa lang ang kukunin natin dito kasi dikit na dikit sa katawan ng mother tree yung dalawang suli. Halos dikit nga rin tong isa na to kaya nahihirapan tayo. Ayaw na kasi ng asawa ko na dumami pa siya kasi nasa garden area niya. Hindi lang siya makapagreklamo kasi mas nauna akong nagtanim bago siya naggarden. Kaya sabi niya ilipat na lang ng ilipat hanggang maubos. Kaya nililipat ko siya kahit medyo delikado. Pwede kasing ikamatay ng pinakapuno yun dahil tatamaan yung ugat. Pero okay lang kung sakaling mamatay man siya, may matutuwa yung asawa ko kasi nga nasa garden niya. Pero sa tingin ko hindi naman mamamatay at kinausap ko siya na tatagan niya yung loob niya. Medyo mataas na nga yung araw nung natapos naming itanim yung dalawang suli. Kaya sabi ko sumilong muna kami. At para makasilong kami ng maayos, binawasan ko nga yung mga sanga sa baba kasi sobrang kapal na. Ang bilis talaga lumaki ng mga aratilis kaya itong naisipan kong itanim para magkalilim tayo agad dito sa bukid. Pitong buwan pa nga lang mga to pero tingnan nyo naman nakakasilong na tayo sa baba. Tapos may mga bunga na to. May pailan-ilan na akong nakukuhang hinog. Marami nga yung tinanim ko na aratilis dito at ngayon yung ani malalaki na. Mas mabilis daw siyang tumangkad pag binawasan yung mga sanga sa baba.
Ang kagandahan pa nito, gustong-gusto ng kambing yung mga dahon ng aratilis. Kaya naman binigay ko sa kanila yung mga naputol nating mga sanga. Anim na nga lang pala yung ating mga kambing kasi nabenta ko na yung dalawang bisiro. At balak ko na nga rin silang ibenta na rin. Kasi mahirap pagsabayin pala yung pagkakambing at saka pagtatanim. Marami na nga kaming mga halaman na namatay dahil sa mga kambing. Ito naman yung ating mga layers na Dekalb White. Dalawang beses nga namin sila pinapakain, isa sa umaga at saka isa sa hapon. one hundred fifty heads nga pala total nito. Pero ngayon nasa ninety na lang sila kasi marami na tayong mortality. Yung iba sinipon at saka lumala. Yung iba na stress dahil palipat-lipat ng pwesto nung wala pa silang maayos na bahay. Pero yung karamihan namatay nung nakaraang summer dahil sa sobrang init. Buti ngayon na nag-uulan na at laging makulimlim, hindi na sila masyadong na-stress. Kaya rin ako nagtatanim-tanim sa paligid para sa susunod na summer medyo presko na dito. Sa hapon nga pala ako nag-harvest ng itlog para isahan na lang kasi maghapon yan nangingitlog. Dati kasi pag may nangitlog na sa umaga, kinukuha ko na tapos kukuha din na ulit ako sa tanghali dahil excited ako, natutuwa ako nakakakita ng mga itlog. Pero ngayon na medyo busy tayo kasi dumami na nga yung alaga natin, isang harvestan na lang ang ginagawa ko. Pero iitlog pa to sa hapon, pero iilan na lang yun, mga hanggang lima na lang yung pinakamarami. Ito yung pinakamasarap na part na pag-aalaga ng mga manok, yung pag-harvest ng itlog. Ang sarap lang sa pakiramdam, parang nawawala yung pagod, lalo kung araw-araw dumadagdag yung itlog. At yun mga idol, hanggang dito na lang po muna yung ating kwentuhan. Hanggang sa susunod po, maraming salamat po ulit sa pagsama sa akin. Ingat po kayo palagi, magandang buhay po sa ating lahat. See you po ulit sa susunod nating kwentuhan.